Sa buong buhay ko, ngayon lang ako makakakita ng ganitong poste. Magiging poste ng gagawing bahay. Kita naman ninyo yung mga steel bar na ginawang abang kapag maghalo block. Ito pong magiging poste ng bahay na ginagawa nila ay hindi po tubo ito, kundi P V C na plastic na ditres ang size na linagyan lamang po ng dalawang steel bar sa gitna na ten millimeters ang laki o size. Saka binuhusan lamang po. Ay nako, grabe, pinakamatipid sa matipid ito. Sa mga kontraktor ng uh, mga bahay dyan, ano pong masasabi nyo dito? At saka yung mga matagal ng mga gumagawa ng bahay. Siyempre po, kapag ganito po, common sense po, ah, kulang po sa budget o kaya tipid sa budget. Kaya ganito po ang mga pundasyon ng mga poste na gagawing uh, bahay na ito. Ano pong masasabi nyo dito? Matibay din kaya ito? Bungalow po na bahay po ito. O, hindi ko po masasabi kung ano po sa ano po ang mas matibay. Kasi po meron po kasi akong ginawang bahay na dahil sa sobrang tipid ng budget ay itinayo ko na walang poste. Ito po ang itinayo kong bahay noong two thousand sixteen. O, ito, twenty-five by fourteen po feet ah, hindi meter. Oh, dahil po sobrang tipid sa budget o kulang sa budget, pag-aari po kasi ito ng uh, aking kapatid na ako po ang nagtayo na mag-isa lang, ay hindi ko po linagyan ng mga poste sa mga gilid-gilid niya. Oh, interlock lamang po ang ginawa ko dito. Iba lang po itong uh, terrace niya kasi huli lang po itong uh, naiplano na idagdag, kaya nalagyan lang ng dalawang poste. Mag-isa ko lamang po itong itinayo noon ah. Marami pong makapagpapatunay dito sa amin. Oh, ako ang nag-layout at ako ang nagtapos nito. Oh, dalawa lamang po ang poste na linagay ko dito sa gitna niya. Oh, pero sa itong sa mga gilid-gilid, wala na. Puro interlock lamang po yan. Alam naman ninyo, sa mga nakaraang mga taon ay sunod-sunod ng mga lindol. Saka mga bagyo. Ito pa naman, oh, hindi na, walang uh, na-damage. two thousand sixteen ko pa po ito ginawa. Itong pinagkabitan ng mga bubong niya ay dahil tubero tayo, lahat yan ay mga tubo. Kasi nga po medyo mahal po ang uh, kahoy o kaya yung mga uh, steel trusses. Kaya puro tubo. O, kasi tubero tayo, nakakamura ng tubo. Bale puro welding na ang nagkabit yan. O, ayan. Bale ito lamang po ang itinayo ko o ginawa kong bahay na ako lang mag-isa, wala pang uh, labor o alalay man lang. O, meron akong nakakasamang labor pero kapag alam nilang dadalawa lang kami magtatrabaho, ayun, tumatakbo na sila. Kaya yun, ako lang talaga ang gumawa at tumapos. Basic lang ang alam ko sa pagpapatayo uh, ng bahay o paggawa ng bahay, pero hindi po ako yung uh, talagang laborer lang na walang ka-skill skill man lang. Kaya hindi ko po masasabi kung ano po ang kalidad ng uh, mga posting ito na gagawing bungalow na bahay. Yung mga eksperto sa pagpapatayo ng bahay, yung malawak na ang karanasan, ang talagang makapagsasabi kung ano po ba ang talagang kalidad nito, kung okay rin pa ba gaya ng uh, interlock na walang poste. Ang pinag-uusapan po kasi dito ay magtatayo ng uh, semi-konkretong bahay na sobrang tipid ang budget.